Nag-abiso na ng posibleng water interruption sa susunod na buwan ang mga water concessionaire. Babawasan kasi ang alokasyon ng tubig sa Angat Dam dahil sa patuloy na pagbaba ng level nito. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Patuloy pa rin sa pagbaba ang lebel ng tubig sa Angat Dam dahil sa mainit na panahon. Sa tala ng PAGASA hanggang kaninang alas 6 ng umaga, nasa 201.23 meters ang lebel ng tubig sa Angat Dam, mas mababa sa 201.48 meters kahapon. Kaya naman ang National Water Resources Board magbabawas ng alokasyon ng tubig mula sa nasabing dam. Mula 50 cubic meters per second, posibleng ibaba sa 48 cubic meters per second ang alokasyon para sa Maynilad at Manila Water.
Ina-anticipate lang po namin ang pagbaba niya at talaga kinoconserve namin ng tubig para sa lahat ng tao ng Metro Manila.
Angat ang pinagkukunan ng supply ng tubig sa Metro Manila at mga karatig na probinsya. Sakaling matuloy ang bawas alokasyon, sinabi ng Maynilad na posibleng makaranas ng water service interruption ang ilang lugar. Gagawin naman yan tuwing off-peak hours o mula gabi hanggang madaling araw para kaunti ang maabala. Babawasan din naman ang water pressure sa ibang lugar. Ganito rin ang nakikitang paraan ng East Zone Concessionaire ng Manila Water para mabawasan ang epekto ng bawas alokasyon sa tubig. Sa ngayon, pinag-uusapan pa ng NWRB ang ipatutupad na bawas alokasyon mula Angat Dam. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.